Nung student pa lang ako, ako yung student na hindi type of with honors. Alam mo yun? Hindi ako yung uh, estudyante na nagle-level dun sa mga nagta-top one, ganyan. Pero nung elementary ako, nasusungkit ko naman makapasok lagi sa top ten. Pero ayun na nga, hindi ako yung pangmalakasang matalinuhan talaga. Then, nung nag-college naman ako, uh, dun ko rin mas naramdaman na uh, hindi rin talaga <laughs> ako uh, kasama talaga sa mga ganon na nangunguna. But my goal is hindi ako babagsak. Importante sa akin na matuto ako. Yun ang nasa isip ko noong mga panahon na yun. Hindi kailangan na manguna ako, hindi kailangan na makipagkumpetensya ako sa patalinuhan dahil naniniwala ako na nandito ako sa eskwelahan hindi para makipagkumpetensya kung hindi para matuto. So, yun yung nasa isip ko ng mga panahon na yun. And then, sa realidad, after graduate ng college, um, dun na pala masasabi na yun ang realidad ng mundo or yun ang totoong realidad ng buhay ng isang tao. Kasi kahit na ano pa yan, kahit na sino pa yan nung student kayo, um, pagdating sa career or after the graduation na, yung talagang um, magtatrabaho ka na, nakadepende pa rin pala yan sa lakas ng loob mo. Nakadepende pa rin pala yan sa kasipagan at katiyagaan na tatahakin mo or gagawin mo para sa pangarap mo. Kasi, 'di ba, um, uh, maraming tao na kayang makapag-aral, pero may mga tao din na mas marami na hindi nila kayang makapagtapos o makatungtong man lang sa college. Pero, yun pala yun. Kailangan meron ka lang talaga din diskarte. At huwag ka lang din talagang papayag na mapapabilang ka dun sa mga unsuccessful people. So, lagi mo lang iisipin pala na kailangan hindi ako tumandang mahirap or kailangan hindi kami magugutom. Kasi sa ganung paraan, gagawa ka ng paraan para kumita ng pera. At yung everyday na darating sa buhay mo, syempre hindi ka magpapabanjing-banjing, hindi ka magpapetiks-petiks dyan. So wala kang ibang gagawin kundi mag-isip kung paano makakaraos, gumawa ng mga bagay na malay mo matumbok mo para sa'yo pala. Diba? Kasi kung titigil ka at ikaw yung tao na okay na sa'yo yung ganyang buhay, eh, wala, ganun talaga. Kaya minsan huwag tayong magtaka, no, na ganito lang tayo, ganyan lang tayo. Sabi nga sa church, uh, na Last, last week na, na naging topic, no? Kailangan maging eagle tayo na mataas ang lipad. Kailangan maging mas magaling tayo. Kailangan ang, ang mindset natin is um, marunong at dapat the best yung araw-araw na gagawin natin. So, be excellent, sabi nga ni Pastor. So, napakagandang mensahe yun, no? Na maging excellent tayo. Kagaya nga ng uh, ginawa namin, no? Napakahirap din ang buhay namin dati. Laging, laging walang kuryente, napuputulan ng tubig. Tapos, um, ni walang service, ni wala lahat. Ang hirap kasi mahirap lang kami. Pero, sabi ko nga, hindi pwedeng maging ganun. Lalo na nung nagkaroon ako ng anak, lalong, lalo ko naisip na hindi pwedeng maging mahirap. Hindi pwedeng magutom yung mga anak ko. Hindi pwedeng butas yung bahay namin, matutuluan kami. Hindi pwedeng naglalakad kami sa initan, sa kalsada, umuulan. So, dun ko pinush talaga lahat to. So, lahat na nakikita nyo ngayon, uh, hindi madaling nakuha yan. Pero alam nyo ba, grabe makukuha pala sa tiyaga talaga. At sa paniniwala, sa faith na may magandang plano ang Panginoon sa atin. Basta lagi lang natin siyang unahin sa buhay natin at gawin natin yung mga bagay na naaayon sa batas ng Panginoon. So yun lang mga B, sana i-follow nyo at i-share po ang ating mga vlog. Thank you and God bless po.